Ayan guys, talbos ng kamote. Nilagang talbos ng kamote. Tapos, ayan, meron tayong liempo na binabad, minarinate. And then, meron tayong mga sausawan dito, kanin, mga plato, kumpleto na. At may litos, kamatis, at pipino. So, ayan guys, iihawin ko na. Ayan, ang sarap talaga nito guys. Iihawin na. Binisita kasi ako ng aking kaibigan at ito yung kanyang mga request na lulutuin ko. So ayan, magluluto ako. So ayan guys, kinukuha ko na yung talbos ng kamote. Ilalagay ko siya dito sa mangkok na may sausawan. Ayan, yung sausawan na yan, suka, asin, bitsin, sibuyas, bawang, paminta, luya, at kamatis. Okay? Tapos cameraman ko yung ano, bisita ko. 'Di ba?
Balhin.
Ah, 'di ba ang galing? <laughs>
Gusto ko noodles?
Okay, paghahalo-haluin ko na siya para maglasa na ang talbos ng kamote. Ayan, oh, ang sarap niyan. Ang sarap sobra. May nauna nang kumakain, hindi na mapigilan, gutom na gutom na talaga siya. Nakakatakam sobra ang ganitong mga ulam. Okay? Ayan. Nakaready na lahat sa lamesa. Pag naluto na ang ihaw, pwede na siyang hiwa-hiwain ng maliliit.
Kana natin away man ini.
Ayan na, ready to kain na talaga siya. Ang sarap niya. So, ayan na siya. Lamon na si ako. Mm, ang sarap talaga nito.
Mm.
Pag natikman mo to, grabe, ang sarap sobra.
Mm.
Tapos na. Ayan. Kalbo-kalbo na ang mga plato. Naubusan na. Naubos na siya.